Lola! Go, Lola!
Wala, sumakay na sila.
Sarap ng ating Biko. Slide, slide.
Alam ba ma? Ano ko mo?
What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video, magluluto tayo guys ng Biko. Ayan. Kasi meron tayong darating na bisita bukas from Arizona. Ayan. Thank you so much sa pagdalaw nyo, Kuya Johnny.
Yan, welcome na welcome kayo dito sa Mindoro. Ante, ano yung iyong niluluto?
Luto ako ng malagkit.
Lulutuin pa lang pala.
Lulutuin natin itong malagkit para may gawin natin dito.
Nakaangot man na ni Balungan. Madi kami pa'y nakasasaang.
Hindi, mag-thank you lang kay Tita Chin.
Ha?
Okay.
Mag-thank you saan?
Binilan niya ako ng pukar.
Bo, bo, bo.
Tinapay.
Oh, sabihin mo na nga, Rod.
Pukari andun, oh.
Sabihin mo na nga, Rod. Oo, sabihin mo na. Para hindi ka binabash. <laughs> Bilis! Tabi na sinabi. Okay. Ay, game. O, ante. Masarap yun, maraming latik.
Yeah.
Ano, nag-imasan.
Kamal lang nyog sa Eh?
Ay, nawang.
Parang ko na eh, tarlac.
40, 40, 55, tsaka 60.
Maliit.
Grabe naman. Ano ba naman yan? Sobrang mahal ng ano.
Kuha lang tayo sa Quezon.
Oo.
Doon. Binta ko dito.
Mura na eh. Mura eh. Hmm. Harot, harot na naman si JD.
Oh, charge mo nga yung paa mo, JD. Charge mo nga. Paano mag-charge?
Oh, sa akin daw.
Oh, si Lola naman daw, Lola.
Charge!
Nakaiwalay man yung lana.
Oh, tita naman, oh, tita.
Oh, tita pa, tita.
JD dito.
Tita, oh, tita.
Oh, nagka-beautiful eyes na naman ah.
Nakakuha ka pa? Ano yan, ante? Ugat? Ugat daw na ano yun. Sige sabihin.
Ang ngalan ni Bule.
Ay, nangalan? Dulong payo pa.
Doon ka, JD, oh! Kutsilyo ako.
<laughs> Gina-charge niya yung sarili niya nga.
Sige na,
Para may energy, no?
Sige na, charge mo na.
Lobat ka na ba?
O, dito, charge mo kay tita.
At nagcha-charge ka?
Charge mo kay tita. Ay, ako rin tinapay. Ouch, ouch.
Ala!
Ay, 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 ay.
Ay, ay!
JD naman, dito naman sa
Dito naman, dito. Dito.
Ay, ay, ay. Sabihin mo rin eh.
Kasabali mo, nagburgeran yung kuko, baka sabali mo dyan.
Sobra nga dyan. Gusto mo lang.
May nagtatanong doon, ante, kung anong ugat daw yun, doon sa vlog.
Ay, malagit ko.
Sabihin mo dyan, oh. May nagtatanong kasi.
Gatanong sa vlog kung anong mga Anong pangalan ng ugat-ugat daw na pinapahid mo?
Anong pangalan?
Yung lumlumpi.
Lumlumpiit. Lumlumpiit. Lumlumpiit daw po.
Sa Vizcaya yun. Oo.
Pero ano ba yun, ante, binili mo doon sa naghilot?
Yung
Kasama dun sa binayaran.
Ah, kasama sa binayaran.
binayaran ko.
Oo, binili mo na rin yun eh.
Hoy, tignan mo na.
1,000 nga yun, dalawang klase.
Yan.
Pero pareho din lang na ugat.
Doon po nila yung nabili kay Mang Narciso yung manghilot po sa Pangasinan. Pero pwede ka magkuan doon, ante, kahit hindi ka nagpahilot.
Sa Vizcaya may nabibili. Yun yung
Ah, awan ah, burger ka. Agdi,
Maraming naghingi sa'yo, ante, dito.
ado pa eh. Oo, karami pang naghingi doon kay Agis eh, sa Vizcaya.
Sabi namin kay Ante Pasing, dapat kunwari gahilot ka na rin, ante.
Hindi ah.
<laughs> Pagkapira. Karami daw naghingi ng ano, pinapahid niya dito.
Karami Si Lala Lane, Lure, Gige, Ileng. Sino pa yung iba?
Baka wala na ring matira sa'yo.
Mayroon pa.
Madami pa.
Binigyan ko kasi Bule. Binigyan niya si Kang kaninang magama ng uling. Pinuntahan niya.
Ay, violet ko.
Ito na, yung silang ko din na nag-violet.
Isang linggo lang, ante, na wala. Yung
Oo, di na kan inumak ti aja yun.
Yung lumlumpiit.
Ang panik ikadi dalikan nagdisa ikasiro lang nagdadadangak. Sala na yakwa dinagawda ko nikat.
Ba't ginadadang pa?
Ano yun, ginapakulo mo lang yun. Yun ginapalitan mo yung ugat mo yun pa rin.
Pero hindi na. Kung maubos yung tinubig mo na.
May katas pa rin siya.
Meron eh. Pwede mo ang palitan kung malinaw na yung tubig niya. Ilang beses mo nang
Mabalin mo siguro bilag bago mo ikamano nagkuha.
Balik.
Siyempre, oh, patalang.
Lola, go Lola, go Lola.
Wala. Sabakay na sila.
Nabagkila ko.
Nagkulit dati nga duwa ka ubeng. Oh, tingnan mo si JD, oh. Ya, idig-idig na.
Si Yang Yang naman daw. Oh. Ano yun yung kabayo?
Kaling itana ka, tagugulo.
Ante, nakita na yung kon mo, tsubong. Nakita na yung bra mo.
Wala, nagkalingutan ni ka na.
Kagaling talaga eh.
Na?
Pinaalis niya.
Wala.
Bastos ka.
Upo niya na. Usod ka, Ante Sarap.
Talaga, Yang Yang, ikaw ha.
Ang dati na, kuha mo kayo gadakpay. Nay, nakasiglaw na ay.
Man, ano na si Kamatinag?
Upo ng maayos. O, sit down ng maayos. Galing mo talagang kulot ka eh, no?
Talaga itong kulot na to. Oh.
Ikaw naman natin. Ikaw naman, JD. Sit down. Ayaw na. Gusto niya dun siya sa likod. Sa likod ka, Dante. Lula.
Yang doon ka sa likod kasi mas malaki ka.
Dito ka. Dito sa likod ni JD.
Ha?
Magkila ko na, isalanguto na.
<laughs> Ano to?
Ayan guys, nagluto ako ng labong.
Labong adobo ba yan? At parang pansit canton.
Masarap to, paborito ko to. Tikman.
Patikim mo ako.
Ano to? Kilawing rabong.
Ah.
Masarap to.
Dinamihan mo sana ng kwan. Yun mga ka-dragon, nagluto rin tayo ng adobong pusit. Wow! Sarap! Ang daming pusit ngayon guys sa ano, palengke.
Kain tayo guys.
Kain tayo guys. Sarap ng ulam namin, pusit, tsaka rabong.
Pusit, may
Ito lang po ang aming dinner ngayong gabi.
Labong.
Labong.
Nakakamiss din ang labong.
Kain kami.
Oo, kasi naggumagawa kami ng ano, biko. Inabot na sila dito ng ano, panghapunan. Ayan na ang ating ladek. Ladek. Managapot kan sama ante. Ano yung managapot? Anong ibig sabihin? Hindi makalangis?
Nagkain ka ng kain ng malit ka.
<laughs> Hindi daw makalangis pagka ano, o kakaunti yung langis pag managapot ka.
Hindi ang langis.
Tawag sa Ilocano. Kiwarin dapat. Kiwarin ng kiwarin. Yan mga ka-dragon, mag-ano na tayo. Mag-arnibal na tayo ng anong tawag dito, ante?
Kalamay.
Kalamay. O, kalamay. From ano to? Sa taga saan nga Efren?
Buruanga.
Buruanga. Pasalubong ni Kuya Efren sa amin, masarap daw to sa Biko.
Hindi mo nabasahin?
Ano eh? Naglusaw din Hindi, ganyan talaga ang kulay na yan.
Nasunog na. Hindi ka itim na.
Kaya sabi ko mag-brown ay mag-ano siya. Ay, yung gayam. Huwag kamlatan, damdaman, no kurang.
Wala kurang.
Ha?
Wala maktungan na tangkay.
Wala, yan lang. Ayan yung kay Pasing. Sige, kiwar. Yung adobo.
Na, natukulang.
<laughs> Ante, ang sayo na lang. Maganda yung aklo mo. Mo.
Taon ka lang. Hindi ate ko ah.
Eh, may palitan kasi kayong aklo.
Medyo makakluatan ah, matukulaw.
Yung sa'yo, ante. Sige, tapusin mo muna sa ante Pasing. Para ano.
Kumata na.
Sige, halo.
Nalumalo na lata. Baka lang to pwede uri.
Lagyan natin guys ng gata.
Naluto guys! 1-0.
Hindi ka man pasindayin ako kung nang
Kasta na ka din. Sarap.
Baka ito yung maraming lalo.
Basta ata mabigat ah.
Kaya nga.
Iya ka, mercy
Ha?
Ano yun? Silin tilana. Ha?
Pero may yung damit ni Jen. Yung iba ilagay ko sa kon.
Wow, sarap. Sarap ng ating beko. Bebe ko.
Ay. Ito lang ang nakayanan po namin.
Ay, yaw nga maliniis.
Pasensya na.
Bukas ay magatumba naman tayo ng baka.
Dapat maaga silang magkatay. Grade ako dito.
Diyan.
Baka.
Namati man talaga.
Kapintasin tayo ginagawa Kapintasin tayo sa ginagawa dito.
Baka naman tayo.
Din, baka.
Ito, paborito pa naman ng Tiligaya yung baka.
Sila Ma'am Benita, nakaready na ang isang kambing.
Kayo na lang po ang inaantay.
Kayo na lang po ang inaantay sa pagdating nyo. Kambing.
Wala ko, gritsin ang 40 daw nga baka.
Kahit din si Kwan.
Sino man na?
Tito Ben. Rodeline.
Kailan?
September.
Kasya na yun.
Si Ma'am Loida kaya, di kaya magpasyal dito.
Blessing
Kambing, kambing na naman katay.
Si Gayen daw antay bukas magpunta.
Ay, si Gayem, ay, may kalding na dito. Sir Gayem.
Ay, wan, uri aguma ka, kaldeng. Uri inaldaw ka. Kaldeng.
Inaldaw nga
Nagado di kaldeng maun.
Apat. Ay, oh.
Buntis na lang talaga yung isa. Buntis na yung dalawa.
Pinilit ng mabuntis.
Tamang-tama pagdating ni Sir Gayem.
Marami na.
Marami na.
Hindi, pag si Gayem, baka na talaga. Baka sakali.
Wala pa nga tayong baka.
<laughs> Baka sakali nga, no.
Yung kambing.
Baka sa lata.
Sobrang daw. Grabe naman.
Kamal ng baka, 40 plus.
Mapanangat.
Pinangingina. Baboy nga raw, 40, ay, 40.
40,000, isang buo.
Ah, eh. May kwan din, 38.
30. 2,000 pa. 38, parang paltog yun, ante. Napakaipaltupan.
Kami siyang ganito, no? Gabi.
Ginabi na.
Gawa ng kakan, no?
Yung kadalagahan at kami. <laughs> Yung mga ano pa lang kami, mga dalaga, Mga kabataan namin noon.
lupak. Barangay tanod tawag sa atin.
Talagang hindi kami magpigil ng walang lutuin sa gabi.
Rinig na rinig yung
Maski kahit ano lang din, nalutuin.
mga katawa dyan sa kalsada.
Mamaya, may kantsawan kaming
Lagi katawa ni Karna.
Ang mabenta yung kon eh, dudol. Tas kadalupak.
Dudol ni Kwa, ni Daleng.
Kami na niya sapin-sapin.
Dudol.
Sapin-sapin sa diwa mo agluto puto. Yung niluto ng puto eh, Kwan.
Kalimutan na nila.
Ayaw ko yung ganun. Hindi ko kasi alam yung kwan. Yung tuyo na kwan, timplahan. Sa amin nun, kwan. Basa na.
<laughs> Yung niluto ng Tiligaya na kuwan, yung giniling-giling niya pa.
Una yan, puri katawa ko na. Di na Dadaro.
Puro bagas.
Kinta.
Oo. Yung kutsintang ano, bigas.
Hindi ko alam yun. Gusto ko yung kwan, yung nagiling na basa.
Yung natin, mababa niya.
Kambing na.
Isang hiwa pa lang, busog ka na sa kapagod.
Ganyan lang, para ko. Babatit lang gaya.
Wow. Parang mas maganda kasi yung design niya, Ante. Slide na slide.
Alam mo ah. Ano ko mo?
Pa-slide mo pa yun, nahiwa na yung ano. Gusto mo patagin ko ulit. <laughs>
Kaya nga, matugtokol din sa gitna.
Oo, patag.
Kinat, basta kumano
Ito rin eh. Sa'yo, ati tayo.
Hindi man yan, ganyan, oo, ganyan.
Ito ang favorite ng Tiligaya. Ito.
Ako mga pagkasuka.
Ante, kainin mo pa itong utat? Bakit? Naiyak ka?
Hindi na kaya kanya na para bukas wala na siyang isa. Pwede naman yun isa ganyan, oh. Tapos ganunin mo na lang isa. Hindi, mas gusto ko yung gano'n. <laughs> Katalikod na.
Nakaturog sa ni Kuwarugaw. Ne, natulog na nga.
Ruth's Redeemer.
In the days when Israel was ruled by judges, there was a young woman named
Ruth.